Muling hinatiran ng tulong ng Iglesia Ni Cristo ang mga residente ng Hermosa sa lalawigan ng Bataan na biktima ng habagat at bagyo. Narito ang report.
Isa ang bayan ng Hermosa sa lalawigan ng Bataan sa mga lugar na isinailalim sa state of calamity matapos ang matinding pananalasa ng nagdaang bagyo nitong mga nakaraang linggo. Dahil sa kanilang lokasyon na malapit sa ilog, umabot sa lampas tao ang baha sa ilang bahagi ng lugar. Marami ang naapektuhan ang hanap buhay at ari-arian at ngayon ay patuloy na bumabangon mula sa pinsalang naidulot ng bagyo. Bilang pagtugon sa pangangailangan ng mga nasalanta, sa atas ng Executive Minister ng Iglesia Ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo muling naghatid ng tulong sa mga residente sa Hermosa sa ilalim ng proyektong Lingap sa Mamamayan. Daang-daang relief packages ang naipamahagi sa mga residente bilang pagpapakita ng pagmamalasakit at pag-ibig sa kapwa. Lubos ang pasasalamat nila sa kanilang natanggap na tulong.
Nalubog po yung bahay namin talaga, nakabasa po yung gamit namin. Talaga po na disgrasya po. Pati po trabaho na ano po, nasalanta po. Hindi po kami nakapasok. Nagpapasalamat po talaga kami, wala silang pinipili. Makatulong po sila sa amin.
Maraming salamat po sa, ta- sa aming tagapamahalang pangkalahatan, sa kay kapatid na Eduardo Manalo po, sa patuloy po na paglinga po sa buong iglesia, lalo na po sa katulad naming mga nasalanta po ng bagyo at baha po. Maraming maraming salamat po kay Eduardo.
Sa panahong ito ng pagsubok, pag-asa ang hatid sa mga residente ng nadamang malasakit mula sa pamamahala ng Iglesia.
Papasalamat po kami sa Panginoong Diyos sa pagkasangkapan sa pamamahala, sa pangunguna po ng mga ministro at manggagawa at ng mga may tungkulin at ng Scan International. Bagamat matataas po ang pagbaha at hindi na po makakilos ang iba ang na namamalagi na lamang po sila sa kanilang tahanan. Ang iba naman na nangangailangan ng rescue ay nailipat sa mga evacuation site. At ang iba naman na maaaring sa pangalawang palapag o sa mas mataas na bahagi ng kanilang tahanan ay mamalagi, eh doon po iniabot ang daglian at uh, kaagad na pagtulong na mula sa pamamahala sa loob ng iglesia.
Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.